Hello guys! Magandang umaga o magandang araw sa inyong lahat. Ako po ang iyong ka-vlog, si Ate Julie, o mas kilala sa tawag na Raketerang Bicolana. Oh, parang nawala ko doon sa isip ano. Raketerang Bicolana. Paki-follow, like, and subscribe naman po ng aking new YouTube channel. Ang for today's video ko po ay paano gumawa ng banig, handmade, gawa po siya sa karagumoy. Dito sa video ito, ipapakita ko po kung paano siya gawin, step by step para makita yung finished product na banig. So, paano? Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin!
Ito ni Mario.
Paggawa na ng banig.
Nasa koprahan pa si Mario nang dumating kami at hapon pa raw ang uwi.
Siyempre, maglalagay lang tayo ng plastic sa kamay para hindi masakit at maiwasan yung kubal.
Kaya naghintay kami roon ng ilang pang oras. Mukhang mabait naman ang tiyahin ni Mario dahil bukod sa pinakain na kami, ay inasikaso pa si ate.
Ayan. Nilagyan ko lang siya ng plastic yung kamay ko para hindi masakit pag nagawa ng banig.
Ang sabi pa niya, tiya na lang daw ang tawag namin sa kanya dahil hindi marinig ang iba sa kanila.
Tinatalian ko kasi masakit siya sa kamay. Kakaroon na ng mga kubal-kubal.
Pagsapit ng hapon, kita ko ang pagkagulat sa mukha ni Mario nang makita kaming dalawa ni Ate Cora.
Ito oh, kubal lang yung kakagawa ng banig.
Pero ang tingin niya ay mas nakatuon sa aking kapatid at sa medyo umbok na nitong tiyan. Iniwan ko muna sila roon para makapag-usap ng masinsinan. Lumabas ako ng bahay para maglakad-lakad sa may bakuran. Ngunit paglabas na paglabas ko pa lang at pagkatingin sa malawak na bakuran doon, ang tingin ng isa nakatingin kay ate ang sino.
Ayan, second step po ay sisimulan na natin yung paggawa. Gawa nga na po ng una ay naglagay muna tayo ng papel, ay plastic sa kamay para hindi siya masakit sa paggagawa.
Pero sa tinagal-tagal na namin doon, wala naman akong nakakaaway.
Ayan. Kung may napapansin po kayo, may naririnig po kayo sound, yun po yung pinapakinggan ko.
Wala ring nanggugulo sa amin. Ang tanging bumabagabag lang sa akin ay ang matandang babaeng nakita ko nang dumating kami roon.
Kasi habang nagawa ako ng banig ay nakikinig ako minsan ng mga love story or kaya kwentong aswang, ganon.
Madalas ko kasi siyang naaabutan nakasilip sa bakuran at parang may hinihintay.
Para naman hindi lumipad ang aking isipan at makagawa tayo ng maayos na banig o kaya para sa akin mabilis po yung paggawa ng banig.
Biyernes ng hapon.
Pwede pong love story, yung kwentong aswang o kaya naman mas the best po yung music.
Madilim-dilim na nang makauwi kami galing koprahan. Muli ko na naman naabutan yung matandang babaeng nakamasid sa bakuran habang nakaupo si Ate Cora sa labas ng bahay.
Pag nakinig ka kasi noon, parang mabilis lang po yung pagkatapos mo ng banig, makikita mo lang siya, tapos na po siya.
Napakurap-kurap pa ako noon ng paglingon ko ay wala na yung matanda sa kinatatayuan nito kanina.
Kahit medyo masakit sa likod, maganda naman kasi mabilis siya gawin.
Inisip ko naman baka mabigyan ko ng yun para
Ayan, paki-subscribe naman po para sa aking new YouTube channel.
Okay, ginagano pa sa bago.
hanggang Sa hindi inaasahang pagkakataon, naaksidente si Mario habang ginagawa ang bagong bodega sa koprahan.
Si Ate Julie po, ang Raketerang Bicolana. Para po sa mga Bicolana dyan, shout out po. Maraming salamat.
Nahulog siya mula sa ikalawang palapag, kaya nabalian ng braso.
Thank you.
Dahil kapos din kami noon sa pera, napilitan na lang na tumawag ng manggagamot sa baryo sa halip na dalhin sa ospital si Mario.
Ano mo rito na nag
Isa pa'y malayo rin naman ang ospital sa amin. May mga pangyayari talagang nakapagbabago ng buhay.
Hindi na kayo ah.
<laughs> Ayan, may naririnig po ba kayong sound na parang dramatic po siya? Kayo na lang po ang humula kung ano po yun. Ayan. Finished product na po siya. Ayan. Another design po. Pwede po siyang higaan, isapin sa higaan, lalo na po pagka mainit. Ayan, thank you!